Oh! Andiyan pala kayo. Ano ginagawa dyan? Dahil nandyan kayo, bigyan ko kayo ng tip para makatipid, no? Daddy Tips ni Kuys. So, tara! So, normally, bago ako bumiyahe, nag-ano muna ako, nagkakape muna ako. So, sa umaga, mainit na kape ang iniinom natin, no? Para masarap sa tiyan. <laughs> Kailangan mainit muna. And then, while nasa biyahe, normally, dahil pagod ang ating katawan, aantokin tayo sa biyahe. So, ano yung mga ginagawa ni Kuys para hindi antokin or panlaban sa antok? Siyempre, ang magkape. So, magkakape na naman. Ito na naman. So, ang gagawin na naman natin, bibili naman tayong kape. Normally, ang ginagawa ko, nagkakape ako, bumibili ako sa McDonald's ng kape. No, yung large iced coffee na original. Yan yung lagi kong binibili. And then, one time, parang na-realize ko sobrang lakas kong gumastos. Hindi naman sobrang lakas kasi ang McDonald's, yung coffee ng McDonald's, di naman ganun kamahal. Di gaya ng Starbucks, di ba? Pero somehow, syempre kailangan matipid pa din tayo eh. Somehow, dapat makompute pa din natin yung nagagastos natin eh. Sa everyday, no? Lalo na pag nasa biyahe ako. And then, eto na nga. So, kinumpute ko na kung magkano nagagastos ko everyday. Sa kape lang muna, hindi ko sinama yung kinakain ko everyday. Grabe ang taas. <laughs> Kasi, sa umaga nagkakape ako. So, bibili ako ng original, no? Syempre, sa bilihan lang. Dahil nandito tayo sa Manila. So, yung one cup lang yon. Yung ano, yung stick, alam niyo yung stick, yun yung binibili natin. So, magkano yun? Like, parang 15 pesos. O sa iba, 20 pesos. And then, nakakadalawang copy ako ng yung ano sa McDonald's nga, yung sinasabi ko sa inyo na original, no, large iced coffee, original. So nakakadalawa ako noon. Minsan sa sobrang antok or puyat or pagod, eh gusto kong magbiyahe pa kasi nga kailangan magbiyahe pa eh. So ang nangyayari is nagiging tatlong coffee. So nagkaroon ako ng conclusion. Ang ginawa ko, eto. Bumili ako ng coffee. Papakita ko na lang sa inyo. Bumili ako ng coffee tsaka sugar. Siyempre kailangan lagyan natin sugar. Kahit konting sugar lang, no? So eto na. Papakita ko sa inyo guys. Dahil meron tayong Aqua Plus at mahilig tayo sa malamig na coffee. Ang kagandahan nitong expander ko, may aparador dito, may cabinet, no? So eto na. Ayan, lalabas natin, no? So meron tayong sugar. Ayan, sugar. Then meron din tayong Coffee. Coffee. So, eto na, labas na natin. So, eto malamig to. Meron tong yelo sa loob, no? May yelo sa loob. So, hiningi ko lang yung yelo kanina sa kinainan ko. So, lagyan natin tubig, syempre. And then, ito na. And meron na siyang tubig, meron siyang yelo. Dito muna tayong kape. Diba? Ito yung maganda. So, 4 na scoop ang nilalagay ko normally. Dalawa. Tatlo. Malakas yung hangin. Yan. So, ito na nga. Tabi muna natin to. Kailangan nakatabi to. Yan, tapo na. And then, syempre, sarado na natin tong Aqua Plus. Yan. Then, alugin natin ng alugin. So, ayan, nakapagtimpla na tayo ng kape, no? Ito, inaalog na natin. No? Ay, inaalog na natin. Alugin lang natin, syempre, para yung sugar malusaw saka yung coffee sa loob. No? And then, ito na siya. Pwede na natin siyang inumin! Tikman natin kung masarap. Oh, mas okay siya. So, walang pinagkaiba doon sa binibili ko sa McDonald's. Di ba? <laughs> So, ano nangyari? Ano lesson? <laughs> Para saan yung vlog mo na yan? <laughs> Di ba? Nakatipid tayo, guys. Nakatipid tayo. Ang laki ng natipid natin. No, so, ilang ganito yung pwede kong timplahin sa isang araw? Actually, madami. <laughs> Kung hanggang kailan ko gusto, hanggang meron akong copy dun sa aking sa likod, di ba? So, anong lesson? Guys, kahit na maliit na presyo lang yan. Kahit na maliit na presyo lang yung natipid ko. So, gamitan natin ng calculator. No? Gamitan ba natin? Wag na. So, times nyo na lang. No, times nyo na lang kung magkano yung natipid ko. 70, kung di ako nagkakamali, no? 70, 70 pesos. Times nyo sa tatlo. So, magkano yun? 140. So, 210. 210 ang natipid ko sa isang araw. Andarin muna natin tong sasakyan natin dahil mainit.
210 ang natipid natin, guys. Bakit ba mahalaga ang magtipid? Dahil marami kang bayarin, kaya kailangan mong magtipid. <laughs> Dapat wala ka ng time bumili ng sigarilyo at alak. Kasi nga, hindi naman nakakatipid dan. Diyan, di ba? Hindi ka naman nakakatipid dyan. Nakakatipid ka ba? Oo, ba't naisip ko ba to? Malakas naman tayo kumita sa Grab. Malakas ba? Yes, malakas tayo kumita sa Grab. Sino mahina kumita sa Grab? Yung mga iyakin lang naman mahina kumita sa Grab. Tayo, malakas tayo kumita. Pero ba't tayo nagtitipid? Kasi malaking bagay yung makapagtipid ka. Pag nakapagtipid ka, makakapag-save ka. Pag nakapag-save ka, makakapag-start ka ng maliit na business. O makakatulong yan doon sa mga bayarin, sa mga dapat mong gastusan. Gets nyo? Grabe, ang sarap. Wala akong masabi. Kasi lasa lang nung nasa McDonald's. <laughs> So, kailangan natin magtipid, guys. Tandaan nyo to, tipid tips ni Kuys. No? Magtipid tayo. Kung lagi ka nakakadalawang rice kada meal, magbuwas ka naman ng rice para din sa kalusugan mo yan. Di ba? So, yun ang dapat mong gawin. Tipid-tipid din pag may time. Kalahating ulam lang. No? Sobrang dami mag-ulam. <laughs> So, mas maganda nga, okay. Actually, mas okay yung mas maraming ulam kaysa sa madaming kanin. No? So, maraming salamat. Yun lang yung gusto ko share sa inyo. God bless everyone. Bye-bye.
I know you told your friend you're not okay. Tell me what's wrong and why you never said you.